Maagang dumating si Senator Jinggoy Estrada sa courtroom ng Sandiganbayan 5th Division kasama ang kanyang asawa at mga anak. Ilang minuto lang ang lumipas, personal nilang narinig ang desisyon ng korte sa plunder case na isinampa laban sa mambabatas halos isang dekada na ang nakaraan. Not guilty ang hatol kay Estrada sa kasong plunder dahil hindi raw napatunayan beyond reasonable doubt na siya ay nakipagsabwatan sa negosyanteng si Janet Lim Napoles. Inakusahan si Estrada na nagbulsa ng mahigit 183 million pesos mula sa kanyang Priority Development Assistance Fund o PDAF sa pamamagitan ng pag-endorso ng mga pekeng non-government organization na hawak ni Napoles para sa mga proyekto. Pero sabi ng korte sa 396-page na ruling, walang sapat na ebidensya na nagpayaman si Estrada sa pamamagitan ng pork barrel scam. Dagdag pa nito, hindi si Estrada kundi ang kanyang dating Deputy Chief of Staff na si Pauline Labayen na nananatiling at large ang nakinabang sa modus kasama si Napoles.
It's a very big victory for us kasi from the start, this is what Senator Jinggoy has been saying, that he's innocent of the crime charge of plunder against him.
Bagamat may ilang endorsement letter para sa mga NGO ni Napoles na pinirmahan ni Estrada, wala raw ebidensya na may kinalaman ito sa pagpepeke ng mga NGO. Hindi rin naniniwala ang korte na aabot sa 50 million pesos ang involved na transactions sa kaso. Isa kasi sa elements ng plunder, dapat 50 million pesos o mahigit ang kabuuang halaga ng ill-gotten wealth. Maraming entry sa financial ledger ng state witness at dating empleyado ni Napoles na si Ben Hurluy ang hindi tinanggap ng korte dahil walang corresponding na Special Allotment Release Order o SARO. Ito raw kasi ang magpapatunay na galing nga sa PDAF o public funds ang ginamit na pera sa mga transaksyon. Bagamat hindi pasok sa plunder, hindi ibig sabihin na lusot si Estrada. Hinatulan siya ng guilty sa isang count ng direct bribery at dalawang counts ng indirect bribery o panunuhol at sinentensyahan ng hanggang 15 taon na pagkakakulong. Base sa variance doctrine na nakapaloob sa rules of court, maaaring makonvict si Estrada sa mas mababang sala na bribery at indirect bribery na bagamat kakaiba sa plunder ay sakop pa rin ito ng kasong isinampa. Dahil sa mga guilty verdict, pinagbabayad ng fine sa halagang 3 million pesos si Estrada. Ipinag-utos din ng korte ang temporary disqualification ng senador na humawak ng pampublikong tungkulin at perpetual disqualification o hindi na siya maaaring bumoto. Pero ayon sa mga abogado niya, tuloy lang ang trabaho ng senador.
It's not yet final and executory. We still have the legal remedies to file our reconsideration or appeal. So until it becomes final, he still can hold office.
Para naman kay Napoles na nakakulong sa Correctional Institution for Women para sa ibang kaso, nahatulan din siya ng guilty sa 7 counts ng corruption of public officials at pinagbabayad siya ng higit 29.6 million pesos. May mahigit 262 million pesos ding pinababayad ng korte kay Napoles bilang civil liability. AC Nicholls, CNN Philippines.